At age 50, buy one income generating machine na magbibigay sa'yo ng additional income. Baka merong machine na ino-offer sa'yo. Kasi for how many years, ang dami mo nang binili, di ba? Yung iba, hindi naman nagbigay sa'yo ng income. Yung iba, hindi mo naman nagamit. Tingnan mo yung kwarto mo, tingnan mo yung bahay nyo. Ang dami natin binili at age 50. Umabot tayo ng 50 sa pagbibili ng mga bagay na hindi naman natin napakinabangan. Pag-usapan natin ulit, balik tayo sa mga age 50, mga bagay na dapat nating bilhin. Unang-una, time to buy that one deal. Napansin mo ba, mula 40 years old ka, may ino-offer na yung kaibigan mo. May ino-offer na siyang apartment sa'yo, kapirasong lupa, kapirasong bukid, may ino-offer na sa'yong business. Di ba, ilang taon na naghihintay yung classmate mo, office mate mo, kaibigan mo, na ino-offer sa'yo tong asset na yan. Siguro at age 50, bakit kaya hindi mo subukan? One deal lang. Sumubok ka ng isa. For example, kung apartment yan, once lang. Pagbigyan mo, opportunity na mabibigay sa'yo niyan. Yung lupa, sige lang, pagbigyan mo ng isa. Sabi ko nga, di ba, huwag tayong bili ng bili ng lupa. Pero wala ka pang lupa, pwede kang bumili. Ano yung isang deal na ino-offer sa'yo long time ago pa na tinatanggihan mo? At age 50, you have to buy that one deal. Malay mo, maging simula yan para mag-business ka ng real estate, para magkaroon ka ng farm. Simulan mo lang, mag-yes ka lang for this one deal. So, second na dapat nating bilhin, buy one income generating machine, something na magbibigay sa'yo ng additional income at age 50. Baka merong machine na ino-offer sa'yo, mag-generate ng income at hindi mo pagbigyan. Kasi for how many years, ang dami mo nang binili, di ba? Yung iba, hindi naman nagbigay sa'yo ng income. Yung iba, hindi mo naman nagamit. Tingnan mo yung kwarto mo, tingnan mo yung bahay nyo. Ang dami natin binili at age 50, umabot tayo ng 50 sa pagbibili ng mga bagay na hindi naman natin napakinabangan. Bakit ngayon, hindi ka bumili ng isang income generating something? It's either machine or whatever is that na magbibigay sa'yo ng income. Pagbigyan mo sarili mo, one time at age 50. And third, so dapat bumibili o meron ka ng life insurance. Actually, late na nga tayo kung 50 years old tayo. Dapat nung pa tayo kumuha. Pero kung inabot ka ng 50, wala kang life insurance, it's time na kumuha ka na. Tandaan natin, sabi nga ni Sir Noel, one of our mentors, do not die useless. Die with millions. So kasi, di ba, mawawala din naman tayo sa mundo, eh di may maiwan na tayo sa family natin. Something na magagamit ang asawa mo, something na maiiwan sa pamilya mo, pang-start uli nila. Yes, masakit mawala tayo, pero at least, di ba, yun ang reality ng buhay, Maiwan na pangsimula nila, pampaaral, pangnegosyo, lalo kung breadwinner tayo at age 50. Next po, of course, huwag natin kalimutan bumili tayo ng healthcare. Alam naman natin, 50, ilang taon na lang o 50 years old, gamit na gamit na yan. So, kailangan magsimula na tayo. Kaya ang Kaiser, sabi ko nga po, sagot niya na ang life insurance mo, sagot niya na rin ang healthcare mo. Kaya kung 50 ka, wala ka pa rin Kaiser, ano pa hinihintay mo? Di ba? Lalo sa mga followers ko, ang dami nang hinayang, "Dok, sana tapos na ako." Alam niyo ba, yung mga sumabay sa akin noon, patapos na sila. Marami nang nagme-message sa akin, "Dok, patapos na ako sa Kaiser, mga OFW." So at least ngayon, naghintay na lang sila ng pag-growth ng pera nila. And next, isang bagay na yung gusto mo, di ba matagal na tayo may pinapangarap eh, na gusto mong meron ka. At age 50, pagbigay mo sarili mo. Example, yung shoes na gustong-gusto mo, medyo mahal, 10,000 siya, o bag, or any or shades, or whatever. Bilhin mo na siguro yan. Or maybe meron kang gustong gamit, gustong ilagay sa kwarto mo, sa kusina mo, sa bahay mo, sa garden mo, na makapagpapasaya sa'yo, gustong-gusto mo. 50 ka na eh. Dapat yung bagay na gusto mo naman, pagbigyan mo yung sarili mo. And at age 50, bilhin mo na rin yung isang bagay na naku-curious ka. Hindi ko alam kung ano yung nagbibigay sa'yo ng curiosity. <laughs> Bilhin mo na yan. Gastusan mo na isang bagay na yan. Baka yung curiosity na yan, ayan pa yung magbibigay sa'yo ng bagong inspirasyon, bagong motivation para gumawa ng ibang bagay. So sa ating pula, Universe, at age 50, tandaan natin, ang 50 years old, meron tayong new beginning, new opportunity dun sa mga susubok ng bago, dun sa mga taong bibilin itong bagay na to. And again, our invitation sa lahat ng mga followers natin, you can join our community, I am the Rockstar. And pwede rin po kayo magpa-coach kay Doc. Pwedeng online and pwedeng face-to-face. PM lang sa personal level ni Doc. Wala tayong kape ngayon. Later po.